Siya ay nasa huling bahagi na ng kanyang 60 taon, bagong retirado at madalas mag-isa sa katahimikan ng kanyang tahanan. Gabi-gabi, nakahiga siya sa kama, nakatitig sa kisame, mabigat ang katawan, maingay ang isip, walang bisa ang mga gamot. Ang mga meditation app ay parang dagdag na ingay. Nasubukan na niya ang lavender sound machines pati ang pagbibilang pabalik mula 100. Wala pa ring epekto. Ngunit isang gabi, halos aksidente, nagsimula siyang gumawa ng munting ritual, isang baso ng maligamgam na tubig, banayad na paghaplos sa likod at 10 malalim na paghinga. Nang gabing iyon, nakatulog siya ng mahimbing sa loob ng 7 oras. Para itong milagro. At ang pinakamaganda, ginawa niya ang lahat gamit ang sarili niyang kamay, hininga at ilang minuto ng pag-aalaga. Kung naranasan mo na ang ganoong pakiramdam, pagod ngunit gising pa rin, nananabik sa tulog ngunit di makatulog, samahan mo ako. Ngayon ibabahagi ko sa iyo ang 7 simpleng gawi na nakaugat sa banayad na haplos at likas na paghinga na makakatulong sa iyo na matulog ng mas mahimbing, magising na mas sariwa at maramdamang inaalagaan ang sarili, walang kahit anong gamot o kagamitang kailangan. Magsimula tayo sa pinakasimple pero nakakagulat na epektibo. Ang pinakamadaling gawi ay nagsisimula sa iyong kusina. Isang maliit na baso ng maligamgam na tubig, kalahating tasa lamang ay maaaring maging isa sa pinakamakapangyarihang kaalyado mo bago matulog, lalo na habang tumatanda tayo. Baka isipin mong ganito lang kasimple, pero ang sagot ay nasa mismong pagbabago ng ating katawan habang tayo'y tumatanda. Habang tayo'y tumatanda, natural na bumabagal ang sirkulasyon ng dugo, lalo na sa gabi kapag lumalamig ang katawan at bumabagal ang tibok ng puso. Maaaring lumapot ng bahagya ang dugo at mas nahihirapan ang puso na magbomba. Maaari itong magdulot ng panganib tulad ng mataas na presyon ng dugo o tahimik na atake sa puso habang natutulog. Ngunit kung iinom ka ng kaunting maligamgam na tubig bago matulog, tinutulungan mong manatiling maayos ang daloy ng dugo, pinapagaan ang trabaho ng iyong puso at inihahanda ang katawan sa mas ligtas, mas relax na pagtulog. Ang maligamgam na tubig, hindi malamig, hindi yelo, ay napakalambot sa katawan. Tinutulungan nitong kalmahin ang tiyan, palambutin ang panunaw at bigyan ang iyong sistema ng mensahe, panahon na para magpahinga. Marami sa mga nakatatanda ang napansin na sa loob lang ng ilang gabi ng paggawa nito, mas madali silang nakakatulog. Nagigising silang mas malinaw ang isip, hindi bugnot at may mas maraming enerhiya. Isang tip, panatilihing kaunti lamang ang iniinom, mga 150 ml o 5 onsa. Sapat na yon para makatulong nang hindi ka magigising para umihi sa kalagitnaan ng gabi. Kung gusto mong gawing mas mabisa pa, magdagdag ng isang hiwang luya o ilang patak ng katas ng lemon.
Ang luya ay tumutulong sa daloy ng dugo and ang lemon ay nagpapagaan ang panunaw. Magkasama, pinapainit nila ang katawan sa natural na paraan, mainam kung ikaw ay madaling ginawin sa gabi. Ang munting kilos na ito, kapag ginawa ng may intensyon, ay nagiging higit pa sa basta pag-inom. Ito'y nagiging ritual, isang senyales sa katawan na panahon na para bitawan, huminahon at simulan ang banayad na paglalakbay patungo sa tulog. At ngayon, alagaan naman natin ang bahagi ng katawan mo na buong araw ay may pasan, ang iyong ibabang likod. Ang bahaging ito ang kumakarga sa lahat ng bigat ng katawan mo tuwing ikaw ay naglalakad, nakaupo, yumuyuko o nagbubuhat. Isa ito sa pinakamasipag ngunit kadalasang napapabayaan. Karaniwan hindi natin ito napapansin hangga't hindi ito sumasakit o naninigas. At habang tumatanda tayo, unti-unting naiipon ang tensyon at paninigas sa likod. Hindi natin namamalayan, ngunit ito ang hadlang sa tahimik at maayos na pagtulog. Ngunit may magagawa ka: isang simpleng pagmasahe sa ibabang bahagi ng iyong likod. Hindi kailangan ng espesyal na langis o matinding lakas. Kailangan lang ay ilang minuto ng pag-aalaga. Umupo ng komportable sa iyong kama. Ilagay ang mga kamay mo sa ibabang likod sa may bandang balakang. Gamit ang malumanay na paggalaw, igalaw ang mga palad sa pabilog na direksyon. Huwag idiin. Gawin ito ng may lambing. Kapag may bahagi kang naramdaman na masikip o masakit, huminto ka roon sandali. Ihinga mo ang tensyon. Huminga ng malalim at palabas. Isipin mong ang iyong haplos ay natutunaw ang paninigas isa-isa. Habang ginagawa mo ito, pinapabuti mo ang sirkulasyon sa bahaging iyon, binabawasan ang tensyon ng mga kalamnan at pinapalaya ang mga likas na kemikal ng katawan na tinatawag na endorphins, mga natural na pampagaan ng pakiramdam. Maaari mong mapansin na habang lumuluwag ang iyong likod, gumagaan din ang iyong mga binti, lumalambot ang balikat, at bumubuka ang dibdib. Parang sumasabay ang buong katawan sa pagbitaw ng likod. At higit sa pisikal, meron ding emosyonal na pagbabago. Isang pakiramdam ng pagluwag, parang pagbitaw sa bigat ng buong araw. Madalas iniintindi lang natin ang leeg, balikat o paa. Pero ang ibabang likod ang tagong imbakan ng ating maliliit na pag-aalala, pisikal na bigat at mga emosyonal na pasanin. Kaya ang pagmasahe dito ay hindi lang pisikal, isa itong uri ng pagmamahal sa sarili. Ngayon lumalim tayo papatungo sa pinakapinagmumulan ng ating lakas, ang ating paghinga. Ang hininga mo ay kasama mo mula pa noong una mong pagsilang. Tahimik itong gumagana, hindi mo madalas napapansin. Pero kapag ginamit mo ito ng may layunin, lalo na bago matulog, nagiging isa ito sa pinaka-epektibong kasangkapan para sa kapahingahan.
Ang paghinga gamit ang tiyan o belly breathing ay isang banayad at likas na paraan para kalmahin ang puso, bigyang lakas ang baga at bigyan ng signal ang iyong katawan. Ligtas ka na. Pwede ka nang magpahinga. Narito kung paano ito gawin: humiga sa kama. Ilagay ang isang kamay sa ibabaw ng tiyan. Dahan-dahang huminga papasok sa ilong. Damhin ang pag-angat ng tiyan, hindi ang dibdib. Panatilihin ito ng ilang segundo. Pagkatapos, dahan-dahang huminga palabas sa bibig. Damhin ang pagbagsak ng tiyan. Hindi ito paghinga sa dibdib. Hindi gumagalaw ang balikat. Ang kilos ay mababa, malambot at nakatuon sa gitna ng katawan. Ulitin ito ng 10 beses, huwag madaliin. Gawin mong mas mahaba ang paghinga palabas kaysa sa papasok. Parang banayad na buntong hininga pagbitaw ng stress at pagod. Sa bawat hinga, bumabagal ang tibok ng puso, humuhupa ang presyon ng dugo. Tumatanggap ang utak ng mensahe: panahon na para magpahinga. Nakakalma ang isip, napapalakas ang baga. At higit sa lahat, nararamdaman mong ikaw ay ligtas, buo at mahalaga. Maraming nakatatanda ang nagsasabi na mas mahimbing ang kanilang tulog, mas bihira silang magising sa kalagitnaan ng gabi, at mas magaan ang pakiramdam pagkagising. At ang pinakamagandang bahagi, wala kang kailangang kagamitan, gamot o kahit anong gastusin. Kailangan mo lang ang iyong kamay, ang iyong hininga, at ilang sandali ng tahimik na pagdalo sa sarili. Susunod, alagaan naman natin ang bahagi ng katawan na buong araw ay nakatayo at naglalakad para sa atin, ang ating mga paa. Tahimik na isinama ng iyong mga paa ang bawat hakbang mo ngayong araw mula sa pagbangon hanggang sa huling gawain. Ngunit sa dulo ng araw, madalas silang nakakalimutan. Nasa kanila ang buong bigat mo. At sa bawat araw na lumilipas, naiipon sa kanila ang pagod, lamig at tensyon. Pero sa loob lamang ng ilang minuto bago matulog, maaari mong ibalik ang ginhawa at init sa iyong katawan sa pamamagitan ng simpleng pagmamasahe sa talampakan. Wala kang kailangang kagamitan, ang mga kamay mo lang at ang iyong atensyon. Umupo ng komportable, hawakan ang isa mong paa. Gamit ang mga hinlalaki o mga daliri, marahang ikutin at imasahe ang talampakan sa mabagal na pabilog na galaw. Bigyang pansin ang gitnang bahagi ng paa sa bandang arko. Sa tradisyonal na medisina ng silangan, ito ay tinatawag na Yongquan Point at pinaniniwalaang konektado sa enerhiya at kapahingahan ng buong katawan. Habang minamasahe mo ito, maaaring maramdaman mong umiinit ang loob ng iyong katawan. Iyan ay dahil muling nagising ang iyong sirkulasyon, unti-unting lumuluwag ang mga kalamnan. Nababawasan ang tensyon sa mga binti, sa likod at maging sa isip. Napakagaan ng pakiramdam.
Hindi mo kailangang idiin. Isang marahan mapagmahal na haplos lamang ang kailangan. Isipin mong sinasabi ng bawat haplos, "Salamat katawan, pahinga na tayo." At habang lumalambot ang iyong mga paa, sumusunod ang buong katawan sa ritmo ng pagpapalaya. Maraming nakatatanda ang nagsasabing mas mabilis silang nakakatulog at mas malalim ang tulog nila mula nang isama nila ang masahe ng paa sa gabi. May ilan din na nagsasabing mas balanse ang pakiramdam nila sa araw, mas bihira ang pulikat sa gabi at mas magaan ang bawat hakbang. At kung madalas kang ginawin ang pagmamasahe ng paa ay agad na nagbibigay init, hindi mo na kailangan ng makapal na medyas o electric blanket. Ito ay isang paalala sa iyong buong katawan, ligtas ka, inaalagaan ka, at maaari ka nang magpahinga. Ngayon umakyat tayo ng kaunti. Minsan matapos ang mahabang araw, pakiramdam natin ay mabigat at manhid ang ating mga binti. Isang karaniwang pakiramdam habang tayo ay tumatanda. At hindi lang ito hindi komportable, nakakaapekto rin ito sa kalidad ng ating tulog. Pero may magagawa tayo, isang magaan madaling galaw na tinatawag na light leg flutters. Humiga ng komportable sa iyong likod. Bahagyang iangat ang iyong mga binti mula sa kama. Pagkatapos marahan mong igalaw ang mga ito pabalik-balik. Huwag mo silang itulak o pilitin. Elabay nito ay isang magaan, halos parang pinapagpag na galaw, parang inaalis ang bigat ng buong araw. Pwede mong igalaw ang dalawang binti ng sabay o isa-isa kung saan ka mas komportable. Subukang gawin ito ng mga 20 ulit. Panatilihing magaan at relax ang kilos. Habang tayo'y tumatanda, bumabagal ang daloy ng dugo lalo na sa mga braso at binti. Maaari itong magdulot ng pananakit, paninigas o malamig na pakiramdam sa gabi. Pero sa pamamagitan ng maliliit na galaw na ito, muling bumubuhos ang dugo sa mga binti. Unti-unting nawawala ang lamig at tensyon. Maraming nakatatanda ang nagsasabing mas magaan ang pakiramdam ng kanilang binti pagkatapos gawin ito, mas mabilis silang nakakatulog at mas bihira silang gumising sa gabi. At kung isa ka sa mga taong madaling ginawin sa kama, makakatulong din ito upang painitin ang mga paa at binti mo ng natural. Pero higit pa sa pisikal na ginhawa, may emosyonal din itong dulot. Isa itong paalala na kahit sa pagtanda, may magagawa ka pa para sa iyong sarili. Hindi mo kailangang maghintay ng tulong ng iba para maginhawahan. Kapag magaan ang pakiramdam ng iyong mga binti, sumasabay ang buong katawan sa pagbitaw. At sa pagbitaw na iyon, dumarating ang payapang pagtulog. Ngayon naman magtungo tayo sa gitna ng katawan sa tiyan kung saan nagsisimula ang panunaw at kapayapaan. Kahit tama ang ating pagkain, kahit maingat tayo sa kilos, minsan ay bumabagal pa rin ang panunaw habang tayo'y tumatanda.
Ang pakiramdam ng kabigatan, kabag o hirap sa pagdumi ay hindi lang basta abala. Ito'y tahimik na umaagaw sa ating ginhawa at tulog. Ngunit may isang banayad at makapangyarihang paraan upang makatulong, isang paraang hinango sa sinaunang karunungan at sinusuportahan din ng makabagong pag-aaral. Hindi mo kailangan ng gamot o kagamitan. Ang kailangan lang ay ang sarili mong haplos at pagdalo. Ito ay ang masahe sa tiyan. Humiga ng komportable. Ilagay ang isa o dalawang kamay sa ibabaw ng iyong tiyan. Magsimula sa marahang pag-ikot sa direksyong pa-clockwise. Isipin mong sinusundan mo ang landas ng panunaw. Gumawa ng malalaking bilog muna, pagkatapos ay paliitin papunta sa paligid ng pusod. Huminga ng dahan-dahan habang ginagawa ito. Hindi mo kailangang idiin. Hayaan mong ang init ng iyong palad ang tumulong. Habang minamasahe mo, maaari mong maramdaman ang kaunting paggalaw sa loob, mga tunog ng tiyan. Magandang senyales ito, ibig sabihin ay gumagalaw na muli ang panunaw. Bukod sa pisikal na tulong sa pagdumi, nakakatulong din ito upang kalmahin ang buong sistema ng nerbiyos. Ang tiyan ay kilala bilang ikalawang utak dahil sa dami ng nerve endings na nandito. Marami sa mga nakatatanda ang nagsasabing mas magaan ang pakiramdam nila, mas maayos ang pagdumi, at mas payapa ang pagtulog pagkatapos gawin ang masahe sa tiyan gabi-gabi. At higit sa lahat, nararamdaman nilang muli silang konektado sa gitna ng kanilang katawan, ang kanilang sentro. At ngayon, dumako tayo sa huling bahagi, sa tuktok ng iyong ulo, kung saan kadalasan namumuo ang mga naiwan mong iniisip, pagod at alalahanin. Sa pagtatapos ng araw, hindi lang ang katawan ang pagod, ang isip din. Ang masahe sa korona ng ulo ay isang napakasimpleng paraan upang tulungan ang isip mong tumahimik. Isa itong banayad na paanyaya sa iyong buong sistema: tapos na ang araw. Pwede ka nang magpahinga, umupo o humiga ng komportable. Gamit ang mga dulo ng iyong mga daliri, marahang igalaw sa pabilog na galaw ang mismong tuktok ng iyong ulo. Magsimula sa gitna, pagkatapos ay lumawak ng paunti-unti. Huwag idiin. Mas magaan, mas mabuti. Parang nililinis mo ang kalangitan sa isipan, unti-unting nawawala ang ulap ng pag-aalala. Sa tradisyonal na pagpapagaling, ang bahagi ng korona ay tinuturing na sentro ng enerhiya at katahimikan. Sa bawat ikot ng daliri, pinapabuti ang daloy ng dugo, pinapakalma ang isip at pinapahintulutan ang buong katawan na magbitaw. Marami sa mga nakatatanda ang nagsasabing mas mabilis silang nakakatulog, mas maayos ang tulog at mas magaan ang pakiramdam sa paggising mula nang gawin nila ito gabi-gabi. Para bang binigyan nila ng yakap ang sarili nilang isipan, isang banayad na paalam sa araw. At ngayon, matapos mong maalagaan ang iyong mga paa, likod, tiyan, hininga at isipan, panahon na para buuin ang lahat sa isang mahalagang pangako sa sarili. Ang bawat haplos, bawat hininga, bawat galaw, higit pa ito sa pisikal na kilos. Isa itong wika ng pagmamahal.
Isang paalala na ang katawan mo, gaano man ito katanda o pagod, ay karapat-dapat alagaan. Gawin mong regalo sa sarili ang iyong gabi. Hindi ito isang responsibilidad. Isa itong ritual ng pag-aaruga. Isang paanyaya sa iyong katawan at isip na bitawan na ang lahat at humimlay. Magsimula sa isang basong maligamgam na tubig para sa iyong puso. Haplusin ang iyong likod para sa iyong pasanin. Huminga ng malalim para sa iyong kaluluwa. Imasahe ang iyong mga paa para sa iyong lakad. Ipagpag ang iyong mga binti para sa iyong pagod. Alagaan ang iyong tiyan para sa panunaw. At sa huli, imasahe ang iyong ulo para sa katahimikan ng iyong isipan. Kapag pinagsama ang mga ito ay nagiging isang sagradong himig ng pagtulog. Isang mensahe na ligtas ka na. Maaari ka nang magpahinga. Alalahanin mo rin mahalaga ang kapaligiran. Patayin ang ilaw, tiyakin ang katahimikan, yakapin ang kumot. Ang iyong katawan ay nakikinig sa paligid. Kapag tahimik ang paligid, mas madaling dumarating ang kapahingahan. Hindi pinipilit ang tulog, inaanyayahan ito. At sa mga simpleng ritual na ito, binubuksan mo ang pintuan para sa isang mas malalim, mas mapagpagaling na tulog. Anong gawi ang susubukan mo ngayong gabi? Isa, dalawa, ibahagi ang iyong pangakong ritual sa sarili sa comment section. Gusto naming marinig ang iyong kwento. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like, mag-subscribe sa aming channel, at i-share sa isang taong mahal mo. Dahil lahat tayo ay karapat-dapat sa tulog na nagpapalakas at nagpapagaling. Nais naming bigyan ka ng payapang gabi, masayang umaga, at tulog na tunay na nagpapalakas sa iyong puso at kaluluwa. Karapat-dapat ka dito ngayon, bukas at sa bawat araw. Mahimbing na tulog, kaibigan. Magkita tayo muli sa susunod na video.